Maiba naman tayo, hindi tayo puro motorsiklo. Dito naman tayo sa pagkain na may konting halong motor. Parang ganito, tingnan nyo. Ang kinakain ata netong toppings ay interior. Tingnan nyo naman kung gaano kakunat yan. Ayan, pinulikat na ang mukha niya at talagang nagtataka siya kung bakit ganun kakunat na parang goma. Ayan o. Halos rayumahin na ang mukha ng ating repa at ang katabi niya ay nagtataka. Gusto ring sumubok. Ayan. <laughs> Mo. Ayop ka. At dahil di siya nakapaniwala, sumubok siya na mas mahaba. Ayan. At natapon pa nga ang sabaw na maanghang at mainit-init. <laughs> Dahil nanghinayang siya, kaya pinulot niya isa-isa. Meron na naman siyang isang kinainan, hindi ko alam kung ano tong hinahalo niyang sabaw, kung suka ba na may konting sili, at susubok muli ang ating repa. Ang kanyang kasama <laughs> ay pinitik sa mukha na parang gomang lastiko dun sa kinakain niya. Pwede mong gawing <laughs> tirador ang kinakain nila ito. Ayun o. Yung napakahaba. <laughs> Animal itong dalawang to. At sumubok pa nga ang ating repa na pinupulikat na ang mukha. Ayan, no. <laughs> Pipitik sa mukha niya. <laughs>